Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So medyo mahaba-haba ang video ko ngayon. Parang 10 minutes plus siya. Kaya bear with me. Char. <laughs> So last Tuesday nga, bigla-bigla na lang nag-decide yung aking husband na pumunta nga daw kami dito sa Perlas ng Silang. Meron kasi kaming ka-churchmate na nagpunta dito last month at sinabi ko kung maganda ba dyan sa Perlas ng Silang. Sabi niya, oo, maganda daw talaga. Amoy bulaklak. <laughs> Tapos nabanggit ko nga ito sa husband ko last month din na sabi ko, uy, maganda daw dyan sa Perlas ng Silang. Tapos sabi niya, marami daw siya nakikita din sa Facebook na nagvi-visit dito at maganda nga din daw yung kanilang sinasabi. Or yung feedback ba. Then sinabi niya, sige punta tayo dyan. Tapos mga kamakailan, gustong gusto ko rin talaga makakita ng mga magandang tanawin. Siyempre hindi ko naman alam kung ano dito sa Manila o malapit dito sa Manila ay yung mga may magagandang tanawin kagaya nito. Isa nga sa mga napuntahan namin ay yung Cielo Alto, maganda din yan. Tapos dito rin pala sa bandang south ay itong Perlas ng Silang. So, mabalik nga tayo doon. So yung Tuesday, mga alas 2 na nga yan. Pagkatapos ko maglaba, nagsasampay na ako. Biglang sinabi ng husband ko na, ay, punta tayo dito sa Perlas ng Silang or sa Silang Cavite. At yung araw na nga na yan ay umuulan-ulan pa. Sabi ko, hala, kaya pa ba natin makaabot doon ng maliwanag pa? Or baka naman maputik doon, maputikan lang tayo, sayang naman yung punta natin. And luckily and fortunately, napakaganda din talaga ng klima doon. Parang hindi pa umuulan doon sa area na yun kasi hindi pa maputik dyan. Tapos isa pa, kakapatulog ko lang kay Miko niyan. Kaya sabi ko, hala, sure na sure na ba talaga tayo na pupunta dyan? Sabi ba naman ng asawa ko, alam mo yung mga biglaan, yun talaga natutuloy. Aba, itong aking husband ay talagang puspos talaga ang kanyang pagmamaneho. Tapos, pagpasok namin ng Bicutan SLEX, dire-diretso na yan hanggang sa lumabas na nga kami sa Cavite Silang. Mabilis na rin magmaneho dyan yung aking husband, pero mabuti na nga lang din, hindi masyadong traffic dyan sa SLEX. Hindi namin naabutan dyan yung rush hour pa kahit na pagka alas 3 na yata kami or 3:30 na kaya kami nakaalis dito sa bahay namin.
Pero deep inside ko, talaga excited din ako pumunta dyan. Kasi alam mo, ito talaga yung mga scenery na gustong-gusto ng mata ko, gustong-gusto ng soul ko, gustong-gusto ng isip ko. Ano, talagang nakakakalma talaga itong lugar na to. At hindi lang maganda ang nature na ito dahil nung pagpunta namin dito ay super lamig. Sabi ng husband ko, medyo malapit na din kasi dito daw ang Tagaytay, kaya siguro malamig na rin ang simoy ng hangin. Actually, bago nga kami makarating dito sa Perlas ng Silang, ang daming mga nagbebenta ng mga halaman dito sa daanan na dinadaanan na sasakyan papunta dito sa lugar na to. Ano daw yon? Buti na lang din talaga ay nakarating kami dito ng 5 p.m. at medyo maliwanag pa talaga siya dyan hanggang magsi-6. Halos isang oras din kami dito naglibot at tumambay. At nung paalis na nga kami, medyo umaambon-ambon na niyan. Pero ang dami pa ring tao na paparating. Ang Perlas pala ng Silang ay 120 pesos po ang entrance fee. Tapos 4 years old and below ay free po yan. Based po sa kanilang page ay 7 a.m. ang open nila at ang close naman ay 9 p.m. Meron din pong kainan dyan pero dapat expect nyo na talaga na medyo mas mahal dyan compared kung doon sa labas. Pagpasok nga namin dito o paglagpas namin ng entrance, meron dyan mga photographer na pipicture nila kayo and po pwede ninyong kuhain yon kung gusto ninyo. May mga presyo na kalakip yon. Yung walang frame ay 200 pesos, yung may frame ay 300 pesos. Tapos may mga bundle dyan or package dyan na 5 pieces na picture, tapos may ref magnet din ay 500 pesos. Dito sa bandang gilid na to, meron silang pang kids, meron dyang duyan, tapos meron din dyang siso. Tapos dyan sa bandang likod ko ay malaking lugar yan at pwedeng magtakbo-takbo o maghabulan ng mga family dyan or mga bata dyan. So tara, samahan niyo muna kami na maglibot-libot dito. Hindi ko muna i-voice over.
<laughs> Hindi ko na mapaka yung lupa. <laughs>
Push mo, push mo yung lupa.
Hindi ko nga maabot eh. Oh. Ikaw na nagko-control.
Sige ka.
<laughs> Wow. Kiss pa kay Papi. Wow. <laughs>
Pinabuhat-buhat ko na.
Ewan ko ba nga dyan, ayaw mo bumaba.
Hindi. Akala mo church? Hindi.
Church, yung mukhang church yun?
On church yan. Nak, tingnan mo. Ay.
Wala, ang ano ng anak ko. Wow.
Yeah, okay. Picture dyan.
Parang may kaharian.
Doon ka.
Dito tayo. Namamasyal ka pero dami mong bit-bit. Guy. Coming. Nakangiti talaga. Ang ganda kasi.
Pero since flat naman siya, tsaka ano, hindi naman,
Ang lamig. Parang December na. <laughs>
oo.
No? Whew. So lamig. Parang medyo bagyo nga feels eh. Yung anak ko nawala sa mood. <laughs> Sungit mo naman.
Ito lang talaga yung napaka-challenging kapag ka meron kang batang maliit pa nakasama kapag ka may pasyal-pasyal kayong ganito. Kasi once na ayaw niya maglakad, eh ayaw talagang maglakad. Paano ba naman kasi pagpasok namin dito, meron siyang nakita na parang statwa dyan na natutulog. Kaya parang pagkakita niya yon ay nawala na siya sa mood na maglakad-lakad o magtakbo-takbo man lang. Pero ano pa nga ba, wala naman tayong magagawa kundi go with the flow na lang tayo. Mga bandang alas 6 na nga yan ng gabi o mag-alas 6 pa lang yan, eh talagang nakakaramdam na kami ng gutom. Kasi nga hindi naman kami nakapagmerienda bago kami umalis. So nag-lunch kami ng mga 12 niyan, tapos 6 na, hindi pa rin kami nakakakain o kaya nakakapagmerienda. Nabanggit ko nga na may mga kainan naman dito pero nag-decide kami na sa labas na lang kami kakain, yung medyo malapit na sa bahay namin. Though kahit gutom na gutom na kami, naisipan pa namin magbiyahe bago kumain. Yung restaurant nga na nakita namin dito, eh feeling ko po pwede kang mag-reception dito. Feeling ko pwede ikasal dito. Pwede rin magkaroon ng engagement photoshoot or prenuptial shoot. Hindi ko lang talaga natanong kung talaga bang meron yan dito kasi nga nung pa-entrance kami may papalabas na nag-photoshoot dito sa loob. Papunta nga kami dito sa restaurant dito, eh grabe, akala mo naman kasal ang pupuntahan namin. O, tignan nyo to, super ganda.
Wow.
Sige.
Oh, grabe, pak. Ang ganda ko. Ay, este yung restaurant pala. So, I hope na-enjoy po ninyo yung pagpunta at pagpasyal namin sa inyo dito sa Perlas ng Silang. Yan lamang po for today's video. Ingat po kayo palagi and please visit ano, para kayo na mismo ang makakita kung gaano kaganda ang lugar na ito. Nagtanong ako kung saan ang CR. Aba, sabi, diretsuhin mo lang to, makikita mo na dyan. Akala ko may lagusan na dito papuntang Encantadia. Ooh, ah! Yan lamang po. Babu!